My name is Glyza Mae Santos. I am from Bulacan. And kay Cepat Kredit, uh, L C ako since twenty twenty-three. For <laughs> nag-extra-extra ako. Tapos, M M K, Once Upon a Time, yung mga nilabasan ko. Tapos, um, before, nung nagtatrabaho sa Manila si mother, um, may isang taping kaming inatenan. Umabot kami ng three A M. Tapos, ang T F ko noon, five thousand. Pero yung taxi na nirent niya for us para makauwi is three thousand. Imagine, <laughs> inabot ako ng eight A M to three A M dun sa set. Tapos, ang kinita ko lang two thousand. Parang paluwal pa yung mother ko kasi nasa akin yung kita, sa kanya yung taxi. So, yun, ganun siya. Ganun ka siya ka-supportive. Kasi before, pangarap ko talaga mag-artista eh. Pangarap ko mag-Goin' Bulilit. Siya talaga yung kadikit ko sa lahat ng bagay na ginagawa. Pero dahil nga nung mga bata ako, ah, hindi siya afford ng mother ko kasi wala siyang time para isupport ako dun sa pila-pila. Kasi nga, um, ah, yun, limit yung, yung fa-, finances namin eh. Kumbaga, kung hindi siya magtatrabaho, hindi, hindi kami kakain ng araw na yun. Li-, ah, literal na isang kahid ba yun or isang tuka. Tapos yung kay mother, yung relationship namin mas nag-build kasi ma, nung lalo nung ano, nagiging adult na ako, lagi niya kasi ako sinasama sa, sa office niya. So yun, from that, uh, nagta-travel kami via M R T, ganon. Commuters talaga. Wala naman kasi kaming car <laughs> before. Kaya, yun, ah, nakikita ko talaga yung hirap ng mother ko. Kasi nung growing up, no, yung mother ko kasi talaga yung provider sa amin. Kaya mas nag-deeper pa yung relationship ko nung tumatanda ako. Kasi mas nagigets ko yung hirap ng mother ko. Mas na-appreciate ko siya bilang ina. Sa father ko naman, si father kasi ayaw niyang, um, madikit ako sa lalaki. Pag gumagala ako, kailangan naka-detailed kung saan ako pupunta, sino mga kasama ko. Kasi pagka sinabi ko sa kanila, kasama ko si ganyan, kasama ko si ganito, kukontakin nila yon. Or dapat pupunta yung mga friends ko doon para lang magpaalam sa kanila, ah, personally. Si mother kasi, very, ano siya, selfless. Yung tipong isusubo na lang niya, ibibigay niya pa sa amin. Ganun siyang klaseng ina sa amin. Tapos, lagi namin binibiro kasi na, oh, fab-, favorite mo yung isang kapatid namin, ganyan, ganyan. Tapos, hindi pala niya favorite kasi nakikita niya kasi siguro sa akin na very strong yung personality ko na pag iniwan niya ako, kaya niya akong iwanan. Kasi, kaya ko na, kumbaga. Kaya dun siya nakafocus. Parang ganon. Ganon kasi siya. Ga-, ewan ko, siguro lahat ng ina. Kung sino yung kaninong, ah, kung kanino yung mas kailangan yung support mo, hindi naman dahil favorite mo siya, nandun ka talaga eh. Yung ano, binili niya ako ng Lactum.
Kasi nung time na yon, ah, syempre commercial pa nun, wala pang mga vlog-vlog na yan, di ba? Uso yung mga commercial ng Lactum, Bear Brand, and everything. So Lactum is uh, one of the parang pangmayamang gatas yan. So, nung panahon na yon, I requested sa mam- sa mother ko na na bilhin niyo ako ng Lactum kasi gusto ko matikman. Tapos sabi niya pa nga, ah, naku, hindi, hindi natin afford yan kasi parang ang kinikita lang ng mother ko per day nun, two hundred, malaki na yun. <laughs> Tapos, so paano kami bibili ng Lactum na worth two hundred din? Hindi, hindi na kami kakain lahat. Ako na lang nakainom ng gatas, no? Tapos yung father ko, bigla siyang pag-uwi niya, may dala siyang Lactum. Sobrang saya ko nung kasi feeling ko sobrang na-fulfill yung ano ko, yung pangarap ko matikman yung gatas na yun. Tapos nung childhood ko, ang pinaka-core ah, memory ko sa kanya is ano, ah, yung lagi niya ako in-orderan nung tsinelas sa Natasha. <laughs> Tapos, lagi kasi ako nakakasira ng tsinelas. Ewan ko kung anong klaseng paa meron ako nung bata ako. Kaya parang feeling ko, nung panahon na yun, somehow na-spoil ako ng mama ko kasi sa amin naman magkakapatid, parang ako lang binilhan ng mga ganun. Kasi siguro kasi, ang layo kasi nung interval ng age, or age gap pala, sorry, ng age gap namin dun sa sumunod sa akin. Mother, kasi <laughs> mother tawag ko sa kanya. Mother, thank you so much for everything. Ah, since nung bata ako, ah, hindi mo ako iniwan. Kumbaga, kinaray mo ko sa lahat ng racket niya. Kasi, <laughs> sige, balikan ko na lang, no? Si mother kasi dati, nag-ano yan, nag-e-area. No, nag-e-area yan. Yung nagbibenta ng mga sabon, pabango, ganyan. Racket niya. So, yung panahon na yun, sobrang, um, na, naging ano lang sa akin, <laughs> naalala ko lang bigla kasi childhood eh. Um, thank you kasi nung mga panahon na yun, parang ma- mas niready mo ko kung ano yung pwede kong tahakin sa paglaki. Tapos during high school days, ah, lagi mo akong sinusupport kahit na hindi naman ako yung top one sa klase. Though, ah, awardee, awardee pa din, especially nung ah, fourth year high school ako. Ah, thank you kasi ah, bilang ina ngayon, mas naiintindihan na kita. Ah, mas na, naigigets ko, mas, mas nauunawaan ko kung paano kami naging ina sa amin na dati, hindi ko maintindihan kung bakit ah, minsan mahigpit ka, minsan um, ah, may mga bagay na hindi tayo mapagkasunduan. Siguro, yun, dala na lang din yung pagiging ina mo na nais naintindihan ko na ngayon. Thank you kasi sobra mong pinatatag yung Ako, si Glyza, mula noon hanggang ngayon, na feeling ko kung without the experience, being you, being my mom, parang hindi ko, hindi ko nakikitang ganito ako. Ah, somehow ka-successful for me, <laughs> medyo malayo na, pero malayo pa. Si mama, lagi, ano siya, ah, L C din siya ng ibang company. Tapos, ah, inintroduce sa akin ni mother na siguro kasi nung panahon na yun, medyo matanda na kasi si mama, parang gusto niya, ipasa na sa akin yung pagiging L C niya. So, sa inintroduce niya sa akin, ah, mag-inquire ka, ay, mag-ano ka dyan, mag-attend ka ng Christmas party nila, sumali ka sa sayaw, ganyan. Nung panahon na yon, ah, hindi ko naman talaga alam yung Asialink Group of Companies, so wala akong idea. Nung panahon na yon, ah, doon, doon ko na-meet si partner. Top L C na siya. Okay naman so far, um, maganda naman yung ano namin, yung pagsasama namin during the years. Siyempre, at very first sight nga gano'n, hindi naman love agad, di ba? So, na, ano lang, parang somehow medyo ina-idolize ko lang siya. Medyo pinopursue niya na ako, kaya, pero hindi ko siya pinapansin. <laughs> Siyempre, yung first years is crucial stage, getting to know each other, yung, ah, yung parang setup, tapos until yon na, na ano na namin, nakuha na namin yung timpla ng isa't isa. Yung partner ko kasi, ano siya eh, um, very optimistic and mahilig siya sa work talaga, which is yun siguro yung isang bagay na nag-jive kami. No? Mahilig kaming, um, parang, uh, we love making money. Yan. Tapos, we love making works, ganon. Tapos, mas masarap sa pakiramdam kasi namin if kami talaga yung dalawa yung nagtatrabaho. Mas nagiging ano siya, uh, mas nagiging matagumpay siya, mas nagiging, uh, kampante kami sa trabahong ginagawa namin if kaming dalawa yung involved. Pinapakinggan niya ako. Ah, yun siguro yung bagay na parang hindi ko rin makita sa iba. No, yung good listener kasi siya. Hmm. Um, parang mas in favor siya kung, ah, papakinggan niya ako. Yung side ko muna before siya mag gumawa ng mga, um, parang ang tawag ito, before siya gumawa ng mga ano niya, ah, decisions niya. Siguro hindi ko ma-imagine, no, ah, nung pandemic if wala siya. Kasi during that time, may baby na kami eh. So yun yung talagang lakas namin. Sobrang realization talaga nung nagkaanak ako na napakahirap pala maging ina. Kasi ito yung trabahong hindi mo Hindi ka makapag-resign, walang day off, walang break. Maaga ako nakapag, ano eh, nakapag-baby eh. Ah, di, hindi man sobrang aga, pero hindi siya usual na uh, age para mag-baby or mag-family. Um, too early for me. Sobrang nag-matured ako talaga. So, totoo lang. Before, sobrang independent ko. Pero yung independence ko, may ano, may limit. Parang sobrang selfish, kumbaga, kung titingnan. Kasi medyo iniisip ko lang yung sarili ko dun eh. Tapos nung nagkaroon na ako ng baby, alam ko na yung pakiramdam ng bilang maging ina. Sobrang naintindihan ko na yung nanay ko kung bakit niya ako binabawalan sa lahat ng bagay na ginagawa ko. Kasi makaka-harm yun sa akin or something. Tapos, uh, alam, ano, sobrang nag-turn around yung buhay ko. Talagang sabi ko, uh, without my baby siguro, ako pa rin yung lumang Glyza na hindi ko naman gugustuhin ngayon na maging ako. Then, um, yun, um, nakita yung potential ko ng isang taong <laughs> nagtiwala sa akin, tapos inintroduce niya sa akin si Cepat. Kay Sir Jeno, wonderful. I must say wonderful talaga. Siya kasi yung unang inintroduce sa akin nung pumasok ako ng Cepat. Uh, sobrang, ano niya, sobrang bait. Sobrang, wala akong masabi kay Sir Jeno. Sobrang fair niya sa lahat. Hindi ko naramdaman na outsider ako. Talaga sa lahat, among all of affiliates, si Cepat napakabilis eh. So, grabe talaga. Wala akong, wala akong masabi pagka-process lang kay Cepat talaga. Madami akong na-encounter na rejections. Hindi naging ganun kadali. No, kasi I have to introduce myself na I'm Glyza Mae Santos, loan consultant din ako. Hirap i-prove before sa online na you are legit. People come and go talaga. Kasi ma- ma-experience mo yung may aalis sa company mo or sa business mo. Sobrang sarap sa pakiramdam kasi nung magme-message sila pag natanggap na nila yung loan proceed nila. Sasabihin nila na, to, meron akong pang-iwan sa pamilya, ang tagal ko kasing hindi nakasampa, uh, meron na akong pambili ng gamot ni mama. Yung parang mga biglaang mga emergency na ano, pangangailangan na po-provide natin bilang uh, di sa financing institute, no, na parang sobrang sarap. Hindi, hindi mo siya ma-explain. Kaya rin siguro, um, ganun din itong mga, mga staff namin na mag, ano, mag, kasi sila yung parang first na nakakausap ng client eh. So kami yung parang first nagiging, uh, sa amin nagbi-build yung relationship na bakit ba sila naglo-loan. Uh, Kaya pag no, the moment na na-release sila, parang nagbubunyi kahit magkano pang amount yan. Parang sobra kami nag, nagdidiwang na, hi, nakahinga na, <laughs> natulungan na natin sila. Be professional, no, in all aspect. Ah, kahit namurahin ka, kung ba, kung binato ka ng bato, batuhin mo tinapay. Eh. Ganun talaga. Tiyaga lang. Ah, mag-post ka lang sa, gamitin mo yung social, ano mo, yung social media mo to, ano, to gather pa. Magsimula ka sa mga friends mo, baka may kakilala sila na mga O F W, seaman, ganyan. I-introduce mo na may product kami for them, baka gusto nyo, since kaibigan nyo ko, mas, mas trusted nyo ko. Mas magpagkakatiwalaan nyo kung uh, into, i, i, ano sa akin, i-refer sa akin yung client na, na meron kayo. Tapos kung gusto mo, i-offer mo sila sharing, ganon, syempre para mag-refer pa sila. Kailangan um, matuto kang ilugar yung sarili mo sa kanila. Lagi mong i-wear yung shoe na pinanglalakad nila. Kailangan uh, lagi mong iisipin na hindi ito lalapit sa akin kung hindi nila kailangan. Na, na parang dapat maging mas aware tayo sa pinagdadaanan nila kaysa yung pinagdadaanan natin sa kanila. Ako si Glyza Mae Cenon Santos, twenty-seven years old, three years ng loan consultant kay Cepat Kredit.